Mga kaag, kailangan ko ng tulong ng mga chismosa dahil kailangan ko sila para ipagkalat nila ang aking negosyo.
Uy! Bibigyan
Bibigyan ko naman sila ng konting komisyon para meron naman silang income.
ba
Bali, ito pala yung negosyo namin na simple.
pe
Pero kapag natikman nyo ay masarap. Marami na ring mga customer ang nag-avail sa amin mga tol. Mga kaagoy, meron ba kayong mairerekomenda sa akin ng mga chismosa?
da
Dahil kailangan ko sila ngayong araw na to.
kay
Kailangan ko kasing ipagkalat itong negosyo ko. At alam ko sila lang ang makakatulong sa akin.
ko bibig
Bibigyan ko naman sila ng konting komisyon nila para kahit papaano ay mapakinabangan nila yung pagiging chismosa nila.
pa
Abay, sobrang laking bagay nila para sa amin.
abay
Mas ma-appreciate ko sila kapag pupunta sila dito sa munting negosyo namin.
mas
Alam ko rin naman yung hirap ng pagiging isang negosyante.
alam
Yung hindi masyadong nakikilala yung negosyo.
yung
Kaya ito na yung pagkakataon para ma-offer ko sa mga chismosa na mabigyan sila ng konting trabaho.
kaya na ay
Kumbaga, extra income lang naman nila. Pwedeng pwede silang mag-apply sa amin. Bali, itong negosyo pala namin ay small business namin ng partner ko.
nako
Nakapag-decide muna kami na ito muna ang aming gagawing negosyo. Dahil wala pa nga kaming lupa na pagtatayuhan ng aming cafe.
dahil na bay
Bali, ang mga ginamit pala namin ditong mga upuan itong folding chair.
et
Ito kasi yung kadalasan na nagtitrending. Bali, eight pala yung aming upuan dito. At pwedeng pwede kayong tumambay dito sa amin mga tol.
at
Bali, ang location pala nito mga tol ay nasa harapan lang mismo ng bahay namin.
bal matatagpuan
Matatagpuan lang naman to sa Anolid, Mangaldan, Pangasinan, tabi mismo ng school. Bali, simula dyan hanggang doon sa dulo, doon pala namin pinapatayo yung aming cafe.
bal bal
Bali, ang ginagamit nga naming lamesa rin dito itong folding chair. Very affordable kasi ito at hindi kami nahihirapan kapag ililigpit. Nasa two hundred to three hundred plus lang naman ang presyo nito.
pit
Sa ganitong negosyo ay hindi rin biro ang ilalabas mong pera.
sa
Sa amin kasi umabot kami ng mga twenty-nine thousand.
sa
Puro invest rin kasi sa mga gamit na kailangan namin para sa aming munting kape.
plus pe
Bali, bago pala kami nagnegosyo nito ay nag-training muna nga kami. At kasama na doon sa twenty-nine thousand plus ang nagastos namin.
at
Kaya sa mga nagbabalak na magnegosyo ng ganito, twenty-nine thousand plus ang aming nagastos.
kaya to
Kaya kung may plan kang magnegosyo ng ganito, dapat handa ka pagdating sa financial.
kaya to
So mga kaagoy, balik na nga tayo sa pagiging chismosa mo. Ay este yung kakilala mong chismosa. Ang kailangan ko lang naman na requirement sa mga chismosa ay yung unang-una ay legendary magkalat ng chismis.
ang ay
Yung abot hanggang bayan yung pagiging chismosa niya. At pangalawa ay marami siyang followers na talagang naniniwala talaga sila sa kanya.
nas
At ang pangatlo naman ay kayang manguto ng tao.
at niya
Yun lang naman yung mga requirements ko na kailangan ko sa chismosa para ipagkalat itong aking negosyong cafe.
sa
Bali, naglinis muna nga ako dito sa paligid-ligid para walang marumi kapag magpapatayo ng kape.
bay me
Bali, ito pala ang ginagamit naming lamesa.
wala kaya bal
Wala kasi kaming makitang folding table, kaya straight table ang aming table. Bali, open na nga kami ng alas kwatro hanggang eleven thirty.
t
Temporary lang na dito muna kami mag-i-stay dahil nga may perya at malapit na ang pesta dito sa amin.
dahil
Marami rin kasing nagpe-perya, marami rin kami nabebentahan.
marami kaya sa
Sa isang linggong pagbebenta, medyo palag na rin yung aming income.
bukod
Bukod dun rin pala mga tol, kami rin pala ang barista. Isa sa pinakamasayang experience namin magjowa, yung nakakapagtimpla kami ng masarap na kape.
isa nyo yung
At maririnig namin yung mga customer namin na masarap.
at
Bali, dito pala namin nilalagay yung mga gamit namin pang kape.
bali
Kaya kung malapit lang kayo dito sa amin, try nyo itong aming munting kape.
kaya bali
Bali, ang pinangalan ko na nga pala dito ay Agoy Cafe.
para
Para alam nila agad kung kanino may-ari.
bali
Bali, ang manager pala dito sa aming munting kape ay mismong jowa ko.
ay pero mga
Pero ako pa rin ang boss. Mga kaagoy, pakimension nga naman yung mga tropa yung chismosa na pwedeng magpakalat ng aming negosyo. Para masabihan namin sila na mag-chat sila sa amin.
Pasyo. Matutuwa
Tuwa talaga ako kapag meron nag-apply talaga.
ka.
Kasi malaking bagay yun para sa amin, para ipagkalat niya ang aming negosyo.
Ang
Aminin, bihira kasi yung mga talent na gano'n. Eh sa dami-dami pa namang chismosa dito sa mundo, hindi nila maipakita yung pagiging chismosa nila.
nun. Hindi. May
Mga alam naman ako mga chismosa, kaso yun nga lang, sikat na sikat na sila.
kahit
Kahit mga local lang pwede na sa akin. Kaya mga kaagoy, malaking tulong na kapag i-mention nyo sila dito.
kaya
Abay, hintayin ko sila kung meron kayong may mention ha.
abay
Agoy. Bali ito pala ang gamit naming gatas.
mas
Masarap kasi itong pag-combine kapag may kape.
o
Bali mga tol, naayos na pala natin itong ating negosyo.
simple pero mga
Simple lang po yan. Pero kapag tinikman nyo, masarap. Mga kaagoy, araw-araw ganito ang setup namin kapag nagpapatayo kami ng cafe namin.
nas
Nasa gilid namin yung maraming upuan. At pwedeng pwede kayong tumambay dyan.
at at
Pwedeng pwede nyo rin ako makausap para makapag-bonding rin tayo kahit papaano.
para at
Bali, dineliver na nga nila dito yung yelo namin at hindi ko na nakita si Kuya. Kaya shoutout kay Kuya Mike, maraming salamat sa pagdi-deliver palagi ng yelo.
kaya
Kaya agad ko na nga binuhat itong yelo.
para
Mailagay ko na dahil may mga customer na kasi pumupunta dito at hindi pa kami nakaredy. Mura lang naman yung aming mga benta dito.
mura mer
Meron kami sixteen ounce, nasa sixty-nine at twenty-two ounce ay nasa seventy-nine pesos naman. Bali, mag-apron na pala ako. Dahil umpisa na ulit ng negosyo namin ngayong araw na to, kailangan natin mag-grind masyado.
para
Para kahit papano ay meron rin tayong budget na mahugot. O kung napapanood mo ito, pakicomment naman kung taga saan ka para alam ko kung saan napadpad tong aking vlog.
o.
Bye-bye! Agoy!